Xian Lim di pa tapos sa breakup nila ni Kim. Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Ang bongga naman ng bagong karelasyon ng aktor na si Xian Lim na nag-flex na ng litrato nila habang nakaakbay sa kanya ang ex-boyfriend ni Kim Chiu. Kasalukuyang nasa France ang magkarelasyon para sa Cannes Film Festival twenty twenty-four. Ipinost ng Vivamax producer ang litrato nilang magkaakbay na may caption na black heart at film frame emojis na agad na napansin ng netizens. Limitado lamang ang maaaring magkomento sa kanyang post kaya walang basher na nakapagkomento roon na siguradong hindi sana palalagpasin ng mga ito. Maaalalang kinumpirma ni Xian ang relasyon nila kamakailan sa isang exclusive interview. Limang buwan matapos ang controversial breakup nila ni Kim ay nagsalita na siya upang isapubliko ang relasyon nila ng Prodo dahil sa mga haka-haka ng netizens na nakatutok sa kanilang dalawa. December naman nakaraang taon nang kumpirmahin nila ni Kim ang hiwalayan nila kung saan tinapos nila ang labindalawang taon nilang relasyon. Kahit ilang buwan na silang hiwalay ng aktres ay patuloy pa ring pinag-uusapan ang breakup nila tungkol sa kung paano nila tinapos ang relasyon, at kung sino ba ang tumapos nito na ginagawang biro na lamang din ng netizens. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.